Hindi nga napigilan ng kapamilya aktor na si Elmo Magalona ang maging emosyonal nang makaharap nito ang kapatid sa labas na si Gaile Francesca Magalona. Ayon sa aktor, matagal na nilang alam na may iba pa silang kapatid at ito nga ay si Francesca. Noong nabubuhay pa nga daw si Francis Magalona, madalas nitong ibida sa kanila ang kanilang half-sister. Habilin nga daw ng ama nito na kung sakaling magpakilala o lumantad sa publiko si Francesca, sana daw ay buong puso itong tanggapin ng mga lehitimo niyang anak. Ngayon nga daw na personal nang nakilala ng unang pamilya ni Francis Magalona si Francesca, ipinangako nila na ituturing umano nila itong tunay na kapamilya.
It ain't an Uzi or Ingram, check us on the maximum, not a 45 or 44 Magnum, and it ain't even a 357. No 12 gauge, but the mouth, so listen, nandito na si Kikot, kasama ko si Tots, Glock 9. It's time to rock rhyme. Di ko mapigil lumabas sa mga salita sa kabibig, dito padadaig ang bunganga, halto mo nga, lata papahanga sa talento, kita kakaleto, panamadaloy na ngayon nakatira sa Antipolo, sumasaklolos, mga hip-hop, pwede ka rin no, pwede rin trip lang. Sigla kasama ang parokya, parang bulaga na kailangan di mabokya, di mo na kailangan malaman kung bakit pa, ang lahat ay nagsama-sama. Mic check, eto na next time na pwersa. Franz Magalona nag-Glock 9 ang parokya. 1, 2, 3, 4, let's roll in.
Sabi ko sa'yo.
Ah, woo!
Palakpak lang talaga.
<laughs>